Kahit gaano ka pa kamahal ng isang tao, kung lagi mo naman siyang binabalewala, darating ang araw, mapapagod at mapapagod siya sa'yo. Hindi sapat ang salita kung kulang sa gawa. Tandaan nyo, love is not just about saying "I love you" o "mahal kita" over and over again. Kasi kahit gaano kalalim ang pagmamahal, kung paulit-ulit mong ipaparamdam na hindi siya importante, unti-unti rin yung mauubos. Minsan kasi iniisip natin na, "Ah, mahal naman ako nito. Kaya kahit anong gawin ko, maiintindihan niya." Pero hindi ganun eh. Tao rin siya. Marunong mapagod, marunong magsawa. At pag naubos na yung effort and patience niya, kahit gaano ka pa niya kamahal noon, matututunan din niyang piliin naman ang sarili niya. Love is not about taking someone for granted. Dapat may respeto, effort, and consistency. Kung gusto mong tumagal ang relasyon, huwag mong iparamdam na one-sided lang ito. Kasi sa huli, kahit gaano ka pa niya kamahal, kung wala na siyang peace, pipiliin niyang umalis.